So yun, what's up guys? Uh, panibagong uh, mukbang na naman tayo. Ayan. So ano muna tayo, tipid-tipid din. Kaya mo, may ano kagad tayo, may bisita. <laughs> Ayan. Kumakain ba kayo nito guys? Tuyo at saka itlog. Ayan. Yun ngayon titirahin natin. Kasi yung mga nakaraan, puro putok-batok. Ngayon, ano naman, um, ano bang tawag nito? Yung U T I. U T I. <laughs> Parang U T I naman. Kain tayo guys. Pero masarap to guys. Almusal talaga. Ayan. Wala tayong budget ngayon. Kaya kailangan ano muna, tipid-tipid. Ayan. Tapos, suka na may sili. Pisain mo na. Ayan. Bali dalawang sili guys. Dalawa. Ayan. Mekos-mekos para mag-blend yung ano, anghang. Ayan. Eggs. Fried eggs. Woo! Makapit yung anghang. Tapos yung kanin nga pala. Bahaw lang to, bahaw. Hmm. May tutong-tutong nga eh. <laughs> Sayang eh. Kailangan huwag tayo magsasayang ng pagkain. Yan. Tuyo. Masarap siya guys. Di siya ganong maalat. Kasi may mga tuyo na sobrang alat. Ito tama lang. Mas masarap din yung ano guys, yung danggit na tuyo. Kasi yung nagtatrabaho pa ako dati sa ano, sa La Union. Pag umuwi kami, may bili kami ng mga danggit na tuyo. Doon sa mga bagsakan sa may bandang Villasis yun. Mga bilihan ng mga pasalubong. May mga ano doon, mga, anong tawag doon? Bagong alamang at saka bagong isda, yung mga dibote. Okay.
Ano to? Balahibo eh. Bawal ka na ito. Tuyo ito. Gagalisin ka. Pusa. Baka galisin eh. <laughs> Paminsan-minsan kain din tayo ng mga ganitong pagkain. Kasi nung maliit pa ako, halos ano din, halos tuyo, sardinas, as yung gulay sa mga tubuhan, yung mga kulitis, mga ganyan. Tapos, ano lang namin yun. Tawag sa, tumira kasi ako ng Tarlac guys. Ano, ah, yung lalagyan ng bagong isda lang, yung sabaw. Yun, the best na yun. Mga saluyot, ganun. Tapos naaalala ko nga guys, ay malapit kami sa, ano, central yung Azucarera dati. Pag nag-aani na ng tubo yung mga yun, yung pinaganuhan ng tubo, yung balat na pino, tinatapon nila yon, tapos tutubuan ng kabuti. Yun, pag madaling araw, kumukuha kami ng kabuti. Masarap nun guys. Maraming pwedeng luto dun. Pero gusto ko yung ginagawang ukoy. Yun. Lalagyan ng harina. Tapos prito lang. The best.
Pangit naman. Stefano, okay na nga. Papalit mo tayo. Pero hindi pinasiko. Kasi,
Ulo guys, ulo. Mmm. Sarap. Next time guys, ano naman,
pero yung pinong
gulay. Para healthy. Yan. Hindi naman tayo araw-araw kakain ng mga ganyan, putok-batok. Yung mga nakikita nyo sa akin guys, hindi naman yun talaga yung daily ano namin. Pang-vlog lang ba? <laughs>
Kabay sa ni... Ano pangalan ni Dita ba? Anong pangalan ka ba? Si best friend mo? Ah, Daniel? Daniel. Best friend niya pala si Jason, no?
Kaka.
Sino? Si Tintin.
Diyan si Missus Kain din daw. Nagutom.
Gano'n lang yun si Sam, yung parang okay-okay lang.
Ano?
Pero pag nakita yung nabuto ka, grabe, gano'n lang siya. Kahit yung salit lang, yung yan, like, yes, love,
Sarap daw.
Hmm. Di ganong maalat yung ano.
Tuyo?
Tuyo.
Pangit.
Labas guys.
Ganun lang talaga siya, di ba? Nagtatambay kami dito.
So guys, thanks for watching. Medyo mahaba-haba na eh.